So yun, mga ka-agri, dito tayo sa ating sagingan. So tutok na tayo rito kasi nga anong yung nangyayari sa ating mga alagang baboy. Yung sinurinder na lang natin kasi nga dahil dun sa paglaganap ng sakit. So nakapagdesisyon tayo. So medyo malungkot pero kailangan nating tanggapin. So yung ating mga saging ngayon medyo dumami-dami na yung sigatukan, hindi natin natutukan. So naepektuhan talaga yung ating mga activity dahil nakapokus tayo doon sa ating mga alagang baboy. Yun nga, yung pinagdesisyonan na lang natin na padipap. So marami ding mga tanong, negative naman yung ating mga alaga. Bakit natin sinurrender? So ganito kasi yan, mga kaagri, base sa aking paliwanag, ang paliwanag ng province LGU na hindi talaga tayo pwede makapagbenta. Matagal-tagal na panahon ating iantayin. So ang ginagawa natin doon, nagprotekta. Nagprotekta tayo doon sa sakit. Kaya protektahan pero hindi 100%. Pero ang problema, pakain tayo ng pakain, gastos tayo ng gastos. Walang kasiguruhan. So kahit ilang beses man yang mag-negative, yun yung paliwanag nila, kahit ilang beses man yang mag-negative, kasi nasali nga tayo sa radius, so hindi talaga tayo makagalaw. So ang rason din kasi para hindi madamay yung mga malayo-layo pa. So naintindihan natin, kaya natin na pinadipap yon yung ating mga alaga. So ngayon dito tayo ngayon na sa ating lakatan na pinagkukunan natin ng subual. So baka sakali dito tayo makakabawi. Pero yun nga, magandang pamamaraan pagka sa farming, hindi lang mag-focus tayo sa isang business. O business kasi tawag din dito, agribusiness. So ibig sabihin, pag napilay tayo doon sa isa, babangon tayo dito sa kabila. So wala pa rin kasiguruhan pero kailangan nating lumaban. So ngayon, survey tayo kanina umaga, survey tayo doon sa mga area na iba. So ang activity ngayon, pinakuha natin sila ng subwal, mga kasama natin. Yan, mga subwal yung kinukuha kasi ito yung ating mother plant area. Ayan oh, yung subwal na kinukuha. So pagdating doon sa area, disinfect natin yan and then finishing. So ganun, babawi tayo. Babawi tayo, ang dami sigatuka. Kaya nga doon si ate, nag didilip, pinadilip natin. Epekto din to ng matinding ulan, mga kaagri. Grabe ding ulan dito. Puntahan natin si ate doon. Malungkot, malungkot talaga. Hindi natin maitago yan na napilayan tayo dahil doon kasi marami-rami yung ating alaga. And then siyempre yung financing, alam naman natin financing sa pakain ng mga ganong hayop.
So, dito si ano, dito pinauna ko rito. So dito muna tayo magpo-focus kasi yun nga, wala naman tayong inaalagaan kasi nga nasurrender na natin. Ayan, si Ate Tata nagdidilip kasi yung sigatuka, mga kaagri. Talagang nano na, tawag nito, lumala na. So sana makabawi-bawi tayo rito sa ating lakatan. So medyo malaki-laking lugi natin doon. So re-recover. Re-recover tayo. So tuloy-tuloy lang pagkuha ng subwal. So monitoring pa rin ginagawa natin dito. Yung mga sakit, binabantayan natin. Kasi kung mayroon tayong makikita, talagang treatment kaagad natin. So ngayon nakikita natin sigatuka. Yung mga dilaw-dilaw na yan, sigatuka yan dahil sa ulan. So ayan, may nagsunod naman na doon na nagdidilip. Ngayon seleksyon na tayo ng subwal na naman. Yung mga pupwede. Tapos ayan o. Ito, dami nito. Ayan o, yung mga subwal na seleksyon dito sa ating mother plant area. So purpose lang dito ay pagkukunan lang talaga ng subwal. So ano na kasi ngayon mga kaagri? Planting season na. Planting season na tayo. So yun mga kaagri, at yung lungkot natin dun sa ating mga alaga, dito natin ibubuhos, babawi tayo rito, tanim tayo ng gulay. So yun ang target ko na naman pagka makaluwag-luwag. Gulay, gulay na naman tayo, and then saging at kung ano-ano pa. So pahinga muna tayo sa pag-aalaga ng baboy. So kasi ano pa yan eh, 2 years pa yan bago tayo makapag-alaga ulit. So matagal-tagal yung proseso. So dito wala namang force na kukunin yung ano mo, yung alaga mo. So depende sa iyo kung i-surrender mo or ilalaban mo. So yun ang mga pagpipilian. So depende rin sa atin, tayo rin mismo yung masusunod kung ano yung gusto natin gawin sa ating mga alaga.
So sana makakuha-kuha tayo ng maraming subwal. Kasi ang daming kailangan nating subwal kasi nga kailangan nating bumangon. Matagal-tagal na bangunan yan, mga kaagri. Ito mga musang tanim natin, oh. Ito mga musang king durian. Marami-rami na rin tayong tanim ng musang king kasi pagka wala na tong saging natin dito, halimbawa 5 years, wala na tong saging kasi hindi naman talaga permanente ang saging. Ay, nagtanim na tayo ng mga durable na mga tanim dito sa ating kunting lupa. So, laban lang, laban lang tayo, mga kaagri, kung ano man yung mga pagsubok na mangyayari sa pagsasaka, huwag tayo susuko kasi pag sumuko tayo, matatalo tayo. So hindi lahat panalo. Pagdadaanan natin yung pagkatalo bago manalo, di ba? So ayan, maganda maganda umaga, mga kaagri. At ayun, medyo libangin na lang natin sarili natin sa mga ganitong bagay. So, ang oras natin ngayon ay dito na mapopokus sa ating mga tanim. So ayan, magandang magandang umaga. Tuloy lang laban, mga kaagri. Mabuhay tayo, mga farmers.